Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel. Duck 33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Mga kaduckers, 3 weeks na po yung ating sehu. At hinalo na po natin sa mga malalaking itik natin para mag-isa lang natin na babantayan para sumabay na po sila. So, ganito lang po ang ating diskarte para sila'y hindi magkanya-kanya. Mga kaduckers, mahirap talaga yung sehu kapag walang makaguide sa kanila dahil iba talaga ang sehu. Parang tao din. Kahit saan-saan magpunta kapag wala silang masamahan na mga malalaking itik. Dahil wala din tayong ibang tagabantay. Ito po yung diskarte natin. Nilalagyan natin ng mga malalaking itik para yun po ang kanilang samahan. Sa mga gustong mag-alaga ng itik na magsimula sa sehu, mahirap talaga ang pagsimula sa sehu. Kung ganito pa kaliit, ipagala na natin kasi wala silang magayran. Ang maganda dyan, kung mayroong mga malalaking itik, kahit 10 heads lang para doon sila sasama, para malaman mo rin kung saan yung mga sehu, dahil hindi yan sila lalayo sa mga malalaking itik. So, ito na po yung sehu natin mga kaduckers. Mga malalaki na sila at alam na nilang magkain ng palay.
So, hindi na tayo mahirapan. Ang nilalagay ko lang dito kagabi ay tubig. Tubig lang ako ng tubig. Hinaluan ko ng asukal na pula, yung maskubado. So, ganyan ang ginawa ko. Kaya lang, medyo mahassle tayo dahil hindi tayo makatulog masyado. Ilang beses ako naglagay ng tubig. Ubos. So, sa mga nagtanong po sa akin kung mayroon kaming binibenta na itik na RTL, dito sa amin, sir, hindi kami basta-basta magpalaki lang ng itik na ibenta namin kung walang order. So, kapag mag-order po kayo, eh, 50% po yung kinukuha naming bayad. Pagdating sa time na kunin ninyo, kunin nyo na. Kasi kapag marami kaming itik na bantayan na over sa aming capacity, mahirapan kami kapag hindi kunin. So, dito sa amin, 50% po yung hinihingi naming bayad. Pagdating ng time na usapan, doon na ninyo kunin yung itik at saka yung remaining na bayad. So, hanggang dito lang muna, mga kaduckers. Thank you very much sa lahat ng mga subscribers ko po at sa mga viewers ko na hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman po. Shout out sa 2,000 plus na subscribers ko. Salamat sa inyong lahat. Thank you very much. Thank you for watching.